Habang may buhay, ay may pag-asa. Para sa ating ATM, Aksyon, Tulong, Misyon, samahan naman natin si Ella Cruz at alamin ang isang mapusong kwento ng isa pang deserving kababayan. Ang bahagi ng palatuntunang ito ay alay sa mga Pilipinong patuloy na nakikibaka at lumalaban sa hamon ng buhay. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa Pilipino, ang diwa ng bayanihan. Ella, i-moment mo na yan!
Marami pong salamat, Senator Imee, at nandito po tayo ngayon sa aming munting bayan, ang Angat, Bulacan, para kilalanin ang ating deserving kababayang Anggatenyo. Tara, samahan niyo akong umaksyong tumulong para sa ating misyon. Kasama natin ngayon ang isa sa mga anak ng ating deserving kababayan, si Timmy. Si Timmy ay isa sa mga staff namin sa aming restaurant dito sa Angat, Bulacan. At ano ba ang nangyari nung naalala ko noon, sabi ni Mama, bigla ka na lang daw umiiyak sa kusina.
Opo. Bali, papasok na po dapat ako noon. Yung tatay ko, napansin ko po siya na parang di na po siya di na siya makapagsalita, di siya makakain. Siyempre po, bilang anak po na nag-aalala, kahit po, andun nga po ako, pero yung isip ko po, parang nandito po sa bahay ng tatay ko, inaalala ko nga po. Siyempre, gustong-gusto ko po na gumaling siya. At kung may pagkakataon po na makakita pa po siya, ayun po, gusto ko po na makakita siya. Sana lang, mas tatagan niya yung loob niya. Sana makasama pa namin siya ng matagal. And sana, bigyan pa siya ni Lord ng mahabang buhay.
Pinapayak naman ako ni Timmy. Sabi mo, tatay, mag-aasawa pa ako. Kailangan makita mo yung asawahin ko. <laughs> Balita ko po si tatay magaling daw po na pintor. Sabi po ng papa ko.
Opo, nung araw po magaling po siya magpintura po ng bahay at barnis. Mahal na araw po ngayon lang pong taon na to. Napansin ko po yung tinimplahan ko po siya ng kape, nabitiwan niya po yung tasa. Sabi ko, bakit nabitiwan mo yung tasa?
Tapos sabi nung anak ko bunso, "Mama, hindi kinakausap eka ni Kuya Randy si Daddy, hindi na eka nagsasalita." Sabi ko, oo nga, napapansin ko din yun. Romy, sana kung may tutulong naman sa'yo, sana magpagamot ka.
Ayan, Nanay Gloria, ito po ang aming munting handog. Ito po yung pinadala ni Senator Imee Marcos para po sa inyong pamilya, para po makabawas sa mga gastusin sa araw-araw. 3 kaban ng bigas. Siguro po kaya naman niya na ilang buwan.
Opo, malaking tulong po ito para sa amin.
3? Bahagyang tulong lamang po ito mula kay Senator Imee para po makapag-ipon kayo sa inyong mga gamot, gamot niyo po, gamot po ni Tatay Rome. Hindi lamang po ito ang ibibigay sa inyo ni Senator Imee. Siyempre po, tayo po ay patuloy na mag-uusap dahil meron din po siyang medical assistance na ibibigay po para po sa inyo at kay Tatay Rome.
Opo.
Para po syempre mapacheck up niyo po siya at ma-meet niyo po si Senator Imee sa darating na December po sa Christmas party ng lahat ng deserving kababayan.
Ma'am Senator Ma'am Imee Marcos, marami pong salamat po sa tulong niyo. Sa inyo po, maraming marami pong salamat dahil kahit na medyo malayo na po ang bahay namin sa Sulukan, eh nakarating po kayo sa amin. Maraming marami pong salamat, Ma'am Imee Marcos.
At sila ho ang ating deserving kababayan dito sa Angat, Bulacan. Muli, maraming
Maraming
Maraming salamat
salamat po,
salamat po,
po,
Senator
Senator
Senator Imee.
Imee.
Hindi kailangan ng angas. Hindi kailangan ng dahas. Hindi kailangan magsalpukan, lalo na dito sa ating bakuran. Putulin ang alitan. Huwag pumanig sa dayuhan. Piliin ang bayan. Piliin ang kapayapaan.